Hi guys, this is Aika and welcome to our YouTube channel. At sa video na to, samahan niyo ko dahil pupunta ako ng Calamba, kukuha ako ng financial assistance bilang isa kong solo parent. Marami nga nagtatanong kung meron ba talagang natatanggap, and ito, dadalahin ko kayo doon. And uh, syempre, tapusin niyo ang buong video na to para malaman niyo kung para saan ang makukuha ko.
Hi guys! So, pupunta ako ngayon sa Calamba. Kasi kukuha ako ng ayuda sa mga solo parent. So, ito yung isa sa patunay na may natatanggap na ayuda ang mga solo parent.
Bago nga pala pumunta ng Calamba, nalimutan ko na kailangan nga pala ng Certificate of Indigency. Meron na kasi ako noon pero ang kailangan daw is yung latest kaya pupunta ako ng barangay. Nilakad ko na lang kasi wala naman talagang dumadaan ng mga tricycle dito. Nasa unahan pa. And ginamit ko nga pala yung aking solo parent leave. Meron tayo niyan pito sa loob ng isang taon. Pwede natin yang gamitin sa mga programa, sa mga aktibidad na meron ng ating barangay o ang ating lungsod para sa mga solo parent, maliban pa dun sa mga pangangailangan ng ating anak. And ito nga pala yung setup ng aming barangay dito sa San Isidro, Cabuyao City. So kung mapapansin nyo, may tatlong window dyan. Yung kahuli-hulihang window, yan yung solo parent help desk na kung saan pwedeng kumuha ng mga requirements, magtanong ang mga solo parents. So sa bawat barangay, may nakatalaga rin na ganyang mga pwesto. And hindi ko alam na yung mga kasamahan kong solo parent, kumuha na pala sila ng alas siyete. Naghintay pa ako na magbukas yung barangay ng alas otso, which is mas maaga pala silang nagbukas para bigyang daan yung mga solo parent nga na kukuha ng financial assistance sa Calamba. And ito, nagiintay lang ako. Dadalawa lang naman kami ni Kuya na kumuha ng requirements, parang sedula yata, tsaka barangay clearance yung kinuha niya. <clears throat> And ayan, naghihintay na lang ako. And pagkatapos nito, samahan niyo ako dahil pupunta lang tayo sa Calamba. And yes, ito na yung aking Certificate of Indigency. Yung mga kasakay ko nga pala is mga kasolo parent ko din yan sa aming barangay. Wala siyang bayad, libreng-libre ang requirements na to. And ito na, nakarating na ako ng Calamba. Hindi ko na na-video pagsakay ko ng jeep dahil nakalimutan ko. <laughs> Pero ito pala yung Hectan Building, yung makikita nyong building doon sa dulong dulo ng video na to. Diyan kami um, inassign na kumuha ng financial assistance ng D S W D ngayong taon. Gi-, to give you a background, nakakuha na rin ako ng ganitong benepisyo last year. Pero last year sa Cabuyao lang yung venue. Ngayon lang na-move sa Calamba kasi mas maraming, um, mga benepisaryo yung pinagsama-sama nilang magki-claim sa loob ng isang araw. And ito yung lugar kung saan mas malawak.
Kung mapapansin nyo, unti-unti na pinapaakyat yung ibang mga solo parent kasi meron ng programang nagsisimula sa taas, nagsasalita yung gobernador ng lalawigan and syempre yung kanyang misis na second District Congresswoman naman ng Laguna. Mula nga pala sa iba't ibang barangay ng Cabuyao yung mga solo parent na nandyan. Parang hindi ko naman nabalitaan or wala akong nakita sa listahan ng mga barangay na sakop ng Calamba kasi iba rin yung distribution ng sa kanila. And ang kukunin namin ay yung A I C S program ng Department of Social Welfare and Development o mas kilala nga bilang Assistance to Individual in Crisis Situation. So may tatlong programa yon. Isa na nga doon yung financial assistance na kinabibilangan ng medical assistance, burial assistance, educational assistance, food subsidy, at ilang mga cash assistance. And isa nga yung mga solo parent sa mga benepisaryo nito. Sa mga susunod na videos or magtanong lang kayo ng mga gusto nyong itanong, pero isi-share ko sa inyo kung paano ba mag-apply ng mga requirements, saan magpapasa, kung sakaling nangangailangan kayo ng mga ganitong benepisyo o ganitong mga tulong. Bigla ko nga pala naalala yung tanong ng ating isang ka-solo parent kung pwede rin bang mga lalaki or kung may age limit or merong educational status. Sa pagiging solo parent po, walang edad na pinipili and walang gender. Basta ikaw ay solo parent, pwede kang mag-apply and pwede kang makakuha ng mga benepisyo na para sa atin. And pinaakyat na nga kami kasi medyo nabawasan na yung tao sa itaas kasi nagsisimula na yung pamimigay ng mga ayuda. Yung nakita niyong stub, parang two months ago pa namin yan na ipasa. Kasi ganun talaga yung parang waiting time. Parang last year nga inabot ng halos tatlong buwan bago dumating yung ayuda. Nalimutan ko na nga. Pero naiintindihan naman namin kasi marami pa silang binavalidate and pinaghahandaan pa nila yung pondo. And yung paparating na nakapula, yan nga pala ang president ng aming solo parent sa Cabuyao, si Ma'am Aubrey. Talagang napakasipag niyan and para sa lahat ng mga kasolo niya, ginagawa niya ng paraan para maabutan ng tulong. And natutuwa ako dahil talagang timing itong pamimigay ng ayuda. Tuwan-tuwa nga yung mga kasolo parent ko kasi may malaking tulong na binigay sa kanila para sa pagbili ng mga school supply dahil sa paparating na pasukan ng ating mga estudyante. So, ayan, unti-unti na nababawasan ng tao and yes, malapit-lapit na rin ako. And sa wakas, ako na yung kasunod. Hindi man ganun kalaki yung tulong pinansyal na pinaabot ng D S W D. Naka, nauunawaan naman namin dahil napakarami talagang solo parent. Pero bilang solo ko nagpapalaki at sumusuporta sa inyong mga anak or sa iyong anak, malaking bagay na talaga to. Kaya pinagpapasalamat namin. And ibibili ko nga ng mga bagong damit siguro ni Gio and mga vitamins. Ito, pauwi na ako.
And inabot ako ng hanggang alas dose, twelve thirty to be exact, ng tanghali. Medyo makulimlim ang panahon. Wow, <laughs> nag-weather forecast pa dito sa ano, sa Calamba ng mga oras na yan. And pag uwi ko, umaambon-ambon na talaga. So yun lang muna. Maraming maraming salamat guys sa panonood. And please don't forget to subscribe. Paki-like na rin and paki-share ng video na to kung sakaling may mga kakilala kayo mga solo parent para naman mabigyan din natin sila ng mga information, ng mga benefits na pwede nilang makuha mula sa government.
Thank you po. So yun guys, nakuha ko na ang malutong. Ayan, so nakakuha na tayo ng ayuda. And uuwi na tayo ngayon sa bahay.